Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doktor Chloe Bautista, at ngayon ay susuriin natin ang paksang may matanong na maingat na ipinapasa sa mga internet community, sa mga anonymous na message board sa gabi, at sa mga inuman. Ito ay matanong na punong walang baseheng sismis, pagkabalisa, at maling impormasyon. Ang araw-araw bang pagmasturbate ay talagang nagdudulot ng problema sa katawan, lalo na sa prostate? Ang mga kwentong nakalat online ay nagbabala na ito ay mapanganib, maaring magdulot ng pinsala, pamamaga, at mas malalang maproblema. Madalas makita ang fear marketing. Ngunit ano nga ba ang sinasabing aham? Ngayon, sasabihin ko sa inyo ang katotohanan. At ipinapangako ko, ang sagot ay talagang nakakagulat at taliwas sa lahat ng inyong pinaniniwalaan. Hindi ninyo gugustuhing makaligtaan ito, kaya't manatiling nakatutok. Upang lubos na maunawaan ang nakakagulat na katotohanan ito, kailangan muna nating alamin ang tungkol sa pangunahing paksa, ang prostate mismo. Kaya, ano nga ba ang prostate? Sa madaling salita, ang prostate ay isang maliit na organ na kasing laki ng walnut at bahagi nga reproductive system ng lalaki. Ang pangunahing tungkulin nito ay gumawang prostatic fluid, isang likido na nagbibigay sustansya at nagdadalang semilya. Ito ay matatagpuan sa ilalim ng panto at sa harap ng rectum. Kahit na maliit, malaki ang epekto nito sa kalusugan ng mga lalaki, lalo na sa pagtanda. Isipin ninyo ito na parang langis nga makina ng kotse. At dahil sa kahalagahan nito, ito rin ay pinagmumulan ng maraming alalahanin. Marahil ay narinig ninyo na ang mga sabi-sabi, mga bulong-bulungan sa mga locker room ng gym at mga online na komunidad. Sinasabi na ang madalas na pagmasturbate ay nagpapaputpot sa prostate, nagiging sanhi ng prostatitis o malalang pamamaga, at nagpapataas ng panganib sa isa sa mga pinakakinatatakutan ng mga lalaki, ang kanser sa prostate. Ito ay parang ma kapamahiin na ang paggupit ng kuko sa gabi ay magiging daga. Ang ma, takot na ito ay naunawaan. Ang kanser sa prostate ay isa sa mga pinakakaraniwang kanser sa mga lalaking Pilipino. Kaya, anumang bagay na maaaring makaapekto sa panganib nito ay sineseryoso. Sa loob ng maraming dekada, ang matakot na ito ay hindi hinamon, kadalasan ay itinuturing na mga lumang kasabihan o mga babalang moral na nagbabalat kayong payong pangkalusugan. Ngunit ang mga mananaliksik mula sa isa sa mga pinakaprestihiyosong unibersidad sa mundo, ang Harvard University sa Amerika, ay nagpasya na itigil ang mga haka-haka. Nagpasya silang subukin ang mga sabi-sabi sa pamamagitan ng isang malakihang, pangmatagalang siyentipikong pag-aral. At ang kanilang natuklasan ay hindi lamang hinamon ang nga alamat ganap nitong binago ang lahat. Ito ay permanenteng nagbago sa buong usapan tungkol sa pagmasturbate at kalusugan ng prostate. Kaya, ano ang nakakagulat na sikretong ito? Ano ang sa wakas ay isiniwalat na agham? Ang groundbreaking na pag-aral na aking tinutukoy ay nagmula sa lugar na tiyak na narinig na ninyo. Harvard University. Particular sa Harvard T H Chan School of Public Health. Parang isang eksena mula sa isang sikat na teleserye tulad ng Herederos kung saan bida si Isabela Reyes. At hindi ito isang maliit na survey. Sinubaybayan nila ang halos tiga puluh dua ribu lalaki sa loob ng halos dalawang dekada. Masusing itinatala ang kanilang pamumuhay at mga kinalabasan sa kalusugan. Isa sa mga pangunahing datos na kanilang tiningnan ay ang dalas ng ejaculation. Nang suriin nila ang data, ang nga resulta ay nakakagulat. Ito ang kahulugan ng hindi kapani-paniwala. Ito na. Natuklasan ng pag-aaral na ang lalaking na ulat ng mas mataas na dalas ng ejaculation ay may mas mababang panganib na magkaroon ng kanser sa prostate. Ulitin ko, ang mas madalas na ejaculation ay naugnay sa mas mababang panganib ng kanser sa prostate. Ang manumero ay tiyak at makabuluhan. Ang malalaking na ejaculate ng dua puluh satu beses o higit pa sa isang buwan ay may hanggang tiga puluh tiga persen na mas mababang panganib na magkaroon ng kanser sa prostate kumpara sa malalaking na ejaculate lamang ng apat hanggang pitong beses sa isang buwan. Ito ay isang kamangha-manghang resulta, tulad ng isang pag-aral na nagpapakita na ang sinigang ay nakakatulong na palakasin ang immune system. Ang natuklasang ito ay kabaliktaran ng malumang takot, malayo sa pagiging nakakapinsala. Ang ebidensya ay tumuturo sa isang malakas na epektong proteksyon. Hindi ito isang pagkakataon, at ang maresultang ito ay sinuportahan ng iba pang mapag-aral, kabilang ang isang pangunahing pag-aral sa Australia na natagpuan din ang isang katulad na ugnayan. Kaya ang malaking tanong ay, bakit? Paano nagkakaroon ng ganito kalalim na epekto sa kalusugan ng prostate ang isang simpleng bagay? Mayroong ilang pangunahing teorya ang mga siyentipiko, at lahat sila ay makatwiran. Parang teorya na ang paglalagay ng kalamansi sa pansit ay nagpapasarap dito. Ang unang teorya, na kadalasang tinatawag na prostate stagnation hypothesis, ay ang pinakapopular.
Isipin ang mga duct ng prostate bilang maliliit na tubo ng pagusan. Iminumungkahi ng teoryang ito na ang regular na ejaculation ay nakakatulong na i-flush out ang mga tubong ito. Ang prosesong ito ay nag-alis ng malumang selula, manaipon na secretion, at posibleng mga nakakapinsalang kemikal o carcinogens bago sila magkaroon ng pagkakataong manatili at magdulot ng pamamaga o mga pagbabago sa selula na maaring humantong sa kanser. Ito ay tulad ng prinsipyo na ang regular na paglilinis ay nakakatulong na panatilihing malinis ang iyong bahay. Sa esensya, ito ay isang natural na mekanismo na paglilinis. Ang pangalawang teorya ay may kinalaman sa kalusugan ng selula. Sa tuwing naghahati ang isang selula, mayroong maliit na tsansa ng isang genetic error o mutation na maaring humantong sa kanser. Ang hipotesis dito ay ang madalas na ejaculation ay nagtataguyod ng isang mas malusog na cycle ng cell turnover. Hinihikayat nito ang prostate na palitan ang maluma at posibleng nasirang selula ng magabago at malusog na selula ng mas mahusay na binabawasan ang pagkakataon para sa mga selula ng kanser na maugat at dumami. Ito ay tulad na epekto ng pagpapalit ng luma mong smartphone sa isang bago. At ang pangatlong ideya ay may kinalaman sa stress at pamamaga. Alam natin na ang malalang pamamaga ay isang pangunahing panganib na salik para sa maraming uri ng kanser. Ang aktong ejaculation ay naugnay sa pagbawas ng tensyon at psikolohikal na stress. Sa pamamagitan ng pagpapababa ng antas ng stress, maaari rin itong mapababa ang pangkalahatang nagpapaalab na tugon ng katawan na natural na nag-ambag sa isang mas malusog na panloob na kapaligiran para sa prostate. Ito ay tulad ng epekto ng pag-alis ng stress sa pamamagitan ng pagmuni-muni. Kaya, kapag pinagsama-sama ang lahat ng ito, isang malinaw na larawan ang iginuguhit ng aham, ang regular na ejaculation, maging sa pakikipagtalik sa kapareha o sa pamamagitan ng pagmasturbate, ay tila gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapanatili ng isang malusog na prostate sa pamamagitan ng paglilinis ng sistema, pagtataguyod ng malusog na pagpapalit ng selula, at posibleng pagbabawas ng pamamaga. Ito ay isang mabisang kombinasyon, tulad ng pagkain ng lechon kasama ang malamig na soft drinks. Kaya, habang ang agam na iyon ay kamangha-mangha para sa pag-unawa sa pangmatagalang kalusugan at panganib sa kanser, alam ko na para sa marami sa inyo na nanonood, ang pag-alala ay hindi lamang tungkol sa hinaharap. Ito ay tungkol sa mga nakakabigo na sintomas na nararanasan ninyo ngayon. Pinag-usapan ko ang tungkol sa paggising ng maraming beses sa gabi, ang patuloy na nakakainis na pakiramdam na hindi mo lubos na maubos ang laman ng iyong pantok, o ang nakakadismayang mahinang daloy ng ihi. Ito ay isang paghihirap tulad ng pagdanas ng impyerno sa trapiko papunta sa trabaho. Kung pamilyar iyan, gusto kong huminto sandali at ibahagi ang isang bagay na espesyal. Mayroong isang kamangha-manghang video presentation na nabubunya ng isang mabisang spring water juice batay sa isang hindi pangkaraniwang lunas mula sa Asya na nagtatarget sa pinakaugat ng mga sintomas na ito na inilalarawan bilang isang nakatagong bara sa prostate. Ito ay dinisenyo upang magbigay ng mabilis na lunas para mismo sa mga problemang iyon. Maaring tunog ito na parang isang advertisement ng gamot sa lahat ng sakit, ngunit walang masama kung susubukan ninyong panoorin. Panoorin ito ngayon sa pamamagitan ng pagtutok ng kamera ng inyong telepono sa Q R code na nakikita ninyo sa screen. Bubuksan nito mismo sa inyong telepono. Nagdagdag din akong direktang link sa nakapinakomento sa ibabang video na ito. Sige, buksan ito sa isang bagong tab at bumalik kaagad dahil kailangan pa nating talakayin ang mas malaking larawan ng kalusugan ng prostate. Ito ay parang panonood ng commercial bago ang huling episode ng isang drama. Okay, tungkol sa mas malaking larawan ng kalusugan ng prostate, ito ay mahalaga. Ang madalas na ejaculation ba ay isang magic bullet? Ito ba ay isang tiyak na paraan upang maiwasan ang kanser sa prostate? At dito, kailangan nating maging responsible at tingnan ang mas malaking larawan. Ang sagot ay hindi eksakto. Mahalagang maunawaan na ipinapakita ng pag-aral na ito ang isang napakalakas na ugnayan, hindi kinakailangang isang direktang sanhi at bunga. Ito ay nangangahulugan na walang sikretong paraan para tumaas ang tsansang manalo sa loto. Ano ang ibig sabihin niyan? Nangangahulugan ito na habang malakas ang koneksyon, maaring may iba pang masalik na kasangkot. Halimbawa, ang mga lalaking may mas mataas na dalas ng ejaculation ay maaring mas malamang na may iba pang malusog na gawi sa pamumuhay at ang kombinasyon na iyon ang nagreresulta sa pinababang panganib. Ang pangunahing punto ay, ang dalas e ejaculation ay malamang na isang mahalagang piraso ng isang mas malaking puzzle pagdating sa kalusugan ng prostate. Isipin ito bilang isa sa mga sangkap sa halo-halo. Hindi ito lisensya para balewalain ang lahat ng iba pa.
Isipin ito bilang isang mabisang kasangkapan sa iyong toolbox, ngunit kailangan mo rin ng iba pang mga kasangkapan. Ano ang nga iyon? Tulad ng isang chef na gumagamit ng iba't ibang kasangkapan upang lumikha ng masarap na pagkain. Una, mahalaga ang dieta. Ang isang dieta na mayaman sa prutas, gulay, at malusog na taba ay naugnay sa mas mahusay na kalusugan ng prostate. Ang mga pagkaing naglalaman ng lycopene, tulad ng mga kamatis, pakwan at suha, ay partikular na kapaki-pakinabang. Tulad ng lutong bahay ng inyong ina, mahalaga ang isang malusog na dieta. Ang berdeng taa at mga pagkaing mayaman sa omega three fatty acids, tulad ng isda, ay mahusay ding mga karagdagan. Pangalawa, ehersisyo. Ang regular na pisikal na aktibidad ay nakakatulong na mapanatili ang isang malusog na timbang na napakahalaga. Ang labis na katabaan ay isang kilalang panganib na salik para sa mas agresibong anyo ng kanser sa prostate. Kahit thirty minuto lamang ng katamtamang ehersisyo sa karamihan ng mga araw ng linggo ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Tulad ng pag-jogging tuwing umaga, mahalaga ang regular na ehersisyo. Pangatlo, iwasan ang paninigarilyo at limitahan ang pag-inom ng alak. Pareho itong naugnay sa mas mataas na panganib ng iba't ibang mga cancer at maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa pangkalahatang kalusugan. Ito ay tulad ng pagsasabi na ang labis na pag-inom, labis na trabaho, at stress ay mga kaaway ng kalusugan. At sa huli, at marahil ang pinakamahalaga, maging proaktibo. Walang dieta, ehersisyo, o dalas ng ejaculation ang maaring pumalit sa pangangailangan para sa regular na mga medikal na pagsusuri, lalo na para sa malalaking higit sa forty o fifty taong gulang o may family history ng maproblema sa prostate. Tulad ng regular na maintenance ng kotse, mahalaga ang mga pagsusuring pangkalusugan. Ang pakikipag-usap sa iyong doktor tungkol sa mga opsyon sa screening, tulad ng P S A blood test, ay ang pinaka-epektibong paraan upang matuklasan ang mga potensyal na issue ng maaga kung kailan sila pinakamadaling gamutin. Kaya, bumalik tayo sa orihinal na nakakagulat na tanong. Ano ang epekto ng araw-araw na pagmasturbate sa iyong prostate?
Ang hindi kapani-paniwalang katotohanan na sinusuportahan ng dekalidad na agam ay malayo ito sa nakakapinsalang gawain na ipinintang nga alamat at takot, at maaring ito ay isa sa mga pinakasimple at pinakanatural na bagay na maari mong gawin upang mag-ambag sa isang mas malusog na prostate sa katagalan. Maaring ito ay tulad ng panonood ng iyong paboritong webtoon upang maibsan ang stress. Hindi ito isang lunas sa lahat. Hindi nito pinapalitan ang isang malusog na pamumuhay at regular na pangangalagang medikal, ngunit ang ebidensya ay nakakumbinsi. Ang isang malusog na buhay sexual, kabilang ang pagmasturbata, ay hindi kaaway, kundi isang kasosyo sa paglaban para sa pangmatagalang kalusugan ng prostate. Kung nahanap ninyong mahalaga ang video na ito at gusto ninyong makita ang mas maraming maalamat sa kalusugan na sinisira ng tunay na agam, pindutin ang like button. Ito ay isang malaking tulong sa aming channel. Ito ay talagang nakakatulong sa channel. Siguraduhin mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang susunod na video. At ngayon, gusto naming marinig ang inyong opinion. Ano pang ibang maalamat sa kalusugan ng kalalakihan ang gusto ninyong imbestigahan namin sa susunod? Iwanan ang mga ito sa mga komento sa ibaba. Manatiling malusog, manatiling mausisa, at makita-kita tayo sa susunod na video. Tulad ng pagbati na, ingat po kayo palagi!